Samantala, lalaking sangkot naman sa carnapping, arestado sa Lipa City, ninakaw na sasakyan na recover. Sa detalye ng balitang yan, Brigada Florence Evangelista, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na nakapamalagpas sa mga otoridad ang isang lalaking sangkot sa carnapping incident sa Barangay Sabang, Lipa City, Batangas. Batay sa ulat ng mga otoridad, araw ng Lunes, October 20 ngayong taon, nang madakip ang suspect. Kinilalang suspect na si alias Ram, 26 anyos, na residente rin ng naturang barangay. Samantala, isang 83 anyos naman na babae ang biktima na kinilala bilang si alias Ana na isang byuda, residente rin ng parehong barangay. Batay sa investigasyon, tao umano ang suspect sa bahay ni alias Joey na anak ng biktima upang tumulong sa mga gawaing bahay. Inutusan umano ni Joey ang suspect na dalhin kinabukasan ng sasakyan na pag-aari ng kanyang ina sa car wash. Ilang sandali matapos ito, napansin ni alias Joey na nawawala na ang sasakyan sa kanilang garahe. Samantala, isang alias Les naman na kaibigan ng suspect ang nakakita umano sa suspect na minamaneho ang nasabing sasakyan bandang alas 11 ng gabi noong October 19 sa bahagi ng Barangay Mataas na Lupa, Lipa City, Batangas. Kaagad na nakipag-ugnayan ng biktima sa mga kapulisan na nagresulta sa pagkakadakip sa suspect at sa pagkakarecover ng sasakyan. Inamin naman umano ng suspect ang krimen sa isinagawang custodial debriefing. Naharap ngayon ang suspect sa kasong may paglabag sa Republic Act No. 10883 o Anti-Carnapping Act of 2016. In the heart of changing lives, ako si Brigada Florence Evangelista ng 104.7 Brigada News FM Batangas, The Music and News Authority.